Wala na talagang pag-asa ang Pinas mula nang nagtayo si Manalo ng iglesia. Ha? Alam mo, kaibigan, nakakaawa ka. Baka loobin ng Ama o lu- baka loobin ng Diyos na ikaw ay tuluyang hindi makakita at hindi makarinig. Paanong walang pag-asa ang Pinas simula nung nagtayo ang sugo ng Diyos sa mga huling araw ng iglesia? Well, unang-una no, correction lang. Hindi po si kapatid na Felix Manalo ang nagtayo ng iglesia. Paulit-ulit na lang ano, ang nagtayo po ng iglesia ay ang Panginoong Hesukristo. Bilang kasangkapan niya ay ang kapatid na Felix Manalo. Siya po ang sugo ng Diyos sa mga huling araw. Ang kinasangkapan naman ng Diyos ay ang Panginoong Hesukristo. Well, kung tutuusin, isa lang ang kanilang pinanggalingan. So kaya, paano mo masasabing walang pag-asa ang Pinas? Bulag ka ba? Hindi mo ba nakikita na ang Iglesia ni Cristo ay sumambulat sa iba't ibang dako ng bansa? Tapos ngayon sasabihin mo, walang pag-asa ang Pinas dahil sa Iglesia ni Cristo? Di mo ba napapansin? Hindi ka ba nakikinig ng balita na halos lahat ng bansa, maging dito sa Pilipinas, ang tagapamahalang pangkalahatan ay ay bukod tanging nilalapitan ng mga pinuno, ng mga may katungkulan sa gobyerno, maging sa iba't ibang bansa, sapagkat yan ang katuparan sa hula sa Biblia na, na lahat ng bansa o mga pinuno ay lalapit sa tagapamahalang pangkalahatan. Kaya baka sa sinasabi mo ay loobin ng Ama na tuluyan kang hindi makakita at hindi makarinig dahil sa iyong mga pananalita. Hindi mo ba alam na ang Iglesia ni Cristo ay totoong sa Diyos? Wala ka pa bang napapansin na ang Iglesia ni Cristo patuloy na inuusig, patuloy na ibinababa? Ngunit ano ang nangyayari? Hindi ba patuloy na lumalaganap, lumalago, dumarami ang mga kapatid na nagsisianib para maging isang Iglesia ni Cristo? Ngayon kaibigan, paano mo sasabihin walang pag-asa? Ni halos lahat ng mga bansa ay nakikipag-courtesy call sa ating, sa tagapamahalang pangkalahatan. Tapos sasabihin mo walang pag-asa ang Pilipinas? Well, hindi na sagutin ng Iglesia ni Cristo ang Pilipinas. Bagamat ang layunin ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay mangaral ng salita ng Diyos at para magtamo ng kaligtasan ang bawat isa. Kaya kung ako sa'yo kaibigan, ano, para mawala yung mga pang-uusig mo sa Iglesia ni Cristo na wala namang katotohanan, mas maganda kung magsuri ka na lang. Uh, alamin mo yung kung ano ang misteryo at hiwaga na nasa loob ng Iglesia ni Cristo. Alamin mo ang katotohanan, huwag puro pambabash at paninirang puri. Alam mo, yan ang magpapahamak sa'yo kapag pinagpatuloy mo yan. Ang mas maganda, magsuri ka na lang. Sapagkat ang Iglesia ni Cristo naman eh hindi na kailangang hanapin pa. Baka nga, baka nga dyan sa kapitbahay nyo, merong kapilyang malapit dyan. O kakilala mo, kamag-anak mo mismo, may mga kamag-anak ang Iglesia ni Cristo. O kaya malapit dyan sa bayan, pwede mong puntahan yan.
Alamin mo lang ang araw o oras ng pagsamba. O kaya sa kaibigan mo, kamag-anak mo na may mga tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo, pwede kang sumangguni sa kanila para alamin kung paano makipag-ugnayan o para makausap mo yung may mga tungkulin tulad ng mga ministro at manggagawa. Ano? Pwede ka pong pumunta dyan at makipag-ugnayan at alamin yung mga haka-haka mo o yung mga paninira na pinagsasabi mo. Kaya wala pong katotohanan ang lahat ng bintang mo sa Iglesia ni Cristo. Ang mas magandang gawin mo yung mga sinabi ko sa iyo para sa ganun ay isa ka ring maging hinirang ng Diyos. Makapaloob ka sa loob ng kawan. Ang lahat ng mga pinagsasabi mo ay baka iiyak mo sa harap ng Diyos kapag ikaw ay madoktrinahan. Yun lang, kaibigan, ano ang payo ko sa iyo. Makipag-ugnayan ka, magsuri ka kung saan mang malapit na lugar dyan sa inyo. Yun lang po, maraming maraming salamat.